Yun!
Teknik ng pagliha. Meron tayong kahoy. Lalagay natin sa liha. No? Tapos, kukuskusin natin ng ganyan. Kukuskusin natin. Ha?
Kukusin nyo maigi.
Kukuskusin ng maigi. Hanggang sa matanggal yung top coat niya. Mararamdaman nyo na parang may mga balbon-balbon. Yan yung mga top coat na hindi pa natanggal. So, ang kailangan natin gawin, kukuskusin dun sa parting
At bawal na kasi kahoy.
may top coat. No? Ayan. Sa kamay pa lang mararamdaman mo na eh, kahit di ka na tumingin. Okay? So, yan ang gagawin natin sa buong katawan nitong sasakyan.